Guys, ngayon guys, <laughs> gagawa na naman ako ng noodles ng ating spaghetti sauce. Kasi to guys, nung 28 pa to, nung birthday ng apo ko. Tingnan nyo guys, ano na ngayon, 9, 10, 10 na ngayon, 9, 9 na ngayon guys, tingnan nyo. Ayan, pag gumawa ako ng sauce, kahit ilang linggo guys, ng dalawa, hindi siya nasisira. Ayan siya guys. So, ngayon gagawa ko ng konti lang na noodles guys. Tapos ito, iinitin ko na lang siya sa microwave. Ayan guys, inamoy ko yan, wala pa siyang amoy, ang bango niya pa. Ngayon, naisipan ko kumain ng spaghetti. Ayan guys. Iinitin ko to sa microwave at magluluto ako ng konti lang nitong noodles. Ito yung guys, ganito lang siya kakonti. Nung nakaraan, ganito rin ang ginawa ng bunso ko. Ayan. Eh, hindi rin namin ubos yung sauce. Tapos ito na siya guys, nagpapakulo na ako ng tubig na may mantika at asin. Kasi guys, naglalaba pala ako doon sa taas, hindi pa ako tapos. Mag-aalas 10 na mga guys. Sabi ko, hindi pa ako nag-aalmusal. Naisipan ko, sabi ko magluluto nga ako ng noodles ng spaghetti kasi may sauce pa kami. Tapos, ayan pa guys, hindi pa ako nakakatapos maghugas at maglaba. Mamaya ko na to gagawin. Kasi guys, hindi na ako magluluto ng kanin at saka ulam. Dahil yung tira namin ulam kagabi, yun lang po ang iinitin namin. Pag ako kasi guys nagluluto ng sauce, kaya tumatagal siya sa ref. Ano, iniin-in ko to guys. Tapos pinapatakan ko siya ng konting-konting suka lang. Pero in man mula ng 28 guys, niluto ko yan. Ngayon, ano na guys, 9, 9 na di, may 2 linggo na ba? Ayun guys, oh, ganun ako pag nagluto kasi, tapos iniin ko yan na mga medyo matagal. Tapos mahina lang yung apoy para lutong-luto yung sauce. Siya guys. <laughs> Nagtatakbo ako galing ako sa taas, sa terrace. Nag-dryer na yung ano ko, washing guys. Kasi yung mati ko guys, sira na. Kailangan bantayan mo yung tubig niya. Ayan siya guys, malapit na. Maya maya, mag-almusal ako guys. Nagkape lang ako kanina. Ayan. Na guys, iniinit ko na yung aking spaghetti sauce. Mag-almusal na tayo guys. Ito na yung ating spaghetti guys. Oh. Tapos, ito guys yung aking shinake na prutas. Ayan, pinahupa ko muna yung lamig niya. Ito na guys yung ating spaghetti sauce na init ko na. Ayan guys, so malangis-langis yan. Kain na tayo. Almusal mga guys. Ayan. Tama na yan. Almusal na tayo mga guys. Thank you. God bless po.